Watch out, guys. Watch out.
Ah, gusto niya ng fountain eh.
Nakita yung bird.
<laughs>
Get the bird, get the bird! Get the bird! Say bye-bye, bird!
Maja Salvador at Rambo Nunez dinala ang anak nilang si Baby Maria sa Roma, Italy. Kasama nga nila ang ina at kapatid ni Rambo. Masaya nga ang trip na ito dahil medyo malaki na si Maria, nakakalakad na at nakakabanding na ang kanyang malalaking pinsan. Sa airplane pa lang ay excited na ang Baby Maria. Panay nga ang lakad at ikot. Pinupuntahan ang kanyang pinsan at dada. Ayon kay Maja, chine-check ni Maria ang kanyang Daddy Rambo kung gising na dahil gusto na nga itong makipaglaro. Sa airport din nakakatuwa pagmasdan ang magpipinsan na nagbabanding. Nagkakaroon ng katuwang din sa pag-aalaga si Maja. Ang pinsan ni Maria gustong gusto siyang laruin. Very playful nga itong si Maria. Perfect ang kanilang airplane seat bagay sa mga bata. Sabi ni Maja, "This trip is all about visiting church and thanking God for all the blessings. Thanks, Mom Marilyn Nunez, for this trip and for teaching all your apo to pray and stay close to Him. We love you, Oma."